Dante, ano ang paliwanag ng respondent tungkol dyan? Kasi di ba merong tinatawag na presidential immunity from suit o hindi po pwedeng basta na lamang ah, kakasuhan ang isang nakaupong presidente ng bansa.
Magandang uh, tanghali, Ella. May nakuha tayong impormasyon na mayroon ng uh, sagot itong uh, hindi naman direkta ang Pangulo sa pamamagitan ni Executive Secretary uh, Lucas Bersamin. Uh, ini-invoke nga nila na ang presidente ay uh, immune from suit o hindi ito makakasuhan habang siya ay nakaupo pa sa pwesto. Bago matapos ang oral argument sa mga petisyon kaugnay ng paglipat sa eighty-nine point nine billion pesos na pondo ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth, hiningi ni Bayan Muna Chairman Attorney Neri Colmenares sa Korte Suprema na dapat manatiling kasama si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga respondent sa kaso. Si Colmenares ay isa sa petitioner sa petisyon ng Bayan Muna. Ginawa ni Colmenares ang apela sa Korte matapos ang mosyon ni Solicitor General Menardo Guevarra na alisin bilang respondent si P B B B M sa petisyon dahil bilang presidente ay may immunity from suit o hindi ito pwedeng kasuhan. Pero paliwanag ni Colmenares, may kapangyarihan ang Supreme Court na ito ay i-modify o baguhin. Binanggit ni Colmenares na sa ilalim ng nineteen seventy-three Constitution ay uh, nakalagay ang immune from suit ang Pangulo, pero sa nineteen eighty-seven Constitution ay inalis na ito. Dagdag pa nito ang ginawa ni P B B M na pag-certify bilang urgent ang uh, pagpapasa ng twenty twenty-five General Appropriations Act ay nawala namang uh, emergency ay personal. Ito ay isang uh, short circuit o minadali na proseso na hindi dumaan sa prose- tamang prosesong legal. Imposition din anya sa co-equal branch ng gobyerno o ng Kongreso ang hakbang ng presidente.
So this is an imposition by the President, not only to short-circuit a legislative process, but an imposition on a co-equal branch. Hindi pwedeng absolute yung poder niya na parang kahit walang emergency, pwede niyang utusan ng House or the Senate to do that.
Binigyang diin pa ni Colmenares, hindi totoong mahaharas o maiistorbo ang Pangulo kapag kasama siya sa kaso. Napakarami anya niya o napakarami anyang magtatanggol sa kanya sa pangunguna ng Office of the Solicitor General o O S G.
But if there are cases that will be filed like this, Your Honor, we contend that the President cannot be harassed. He has biggest law firm in the country, composed of very intelligent solicitor generals and assistant solicitor generals, Your Honor. How can he be harassed with that?
Ella, ang ah, naging tugon naman kahapon ng Korte Suprema sa pamamagitan ni ah, Supreme Court Chief Justice Alexander Gesmundo ay ah, maglalabas sila ng agarang ah, resolusyon dito sa issue nga ng ah, paghiling ng SolGen na dapat alisin si P B B M bilang respondent dito sa kaso ng PhilHealth. Gayon din ah, yung ah, pakikinggan din nila yung ah, pleading naman o apila ng kampo ng mga petitioner sa pamamagitan ni Attorney Neri Colmenares na dapat manatili ang Pangulo bilang ah, parte dito sa kaso. Yan muna ating update mula dito sa Baguio City. Balik sa iyo, Ella.
Maraming salamat, Dante Amento.